Hello, good morning and happy Sabbath sa inyong lahat. Ako po si Joy Ann Montilla, the Adventist Vlogger. We're back at the JAC Liner Turbina Terminal. Nandito na po, nasa likod ko, L L I Bus eighteen oh six sa pamamagitan ni Kuya Napoleon Esternon and Rica May Baldovino. Ano pa ang hinihintay ninyo? Keep enjoy! Mga kaibigan, si Kuya Joey Diolata, ang ating master dito po sa Turbina right now. Sa araw ng Sabat, siya nga pala, may isang uh, matinding surprise yan mamaya sa State of the Vlogger Address. At kahalintabay po ito ng JAC Liner Daily para sa araw ng Sabat. Special yan para sa inyong lahat. O ito, sit back, relax, and enjoy! Yahoo!
Shout out sa napakasipag na bus inspector na si Kuya Ramil Almonte. At mga kaibigan po natin sa JAC Liner at sa L L I Bus.
Eto na mga kaibigan, L L I Bus eighteen nineteen Lucena Alabang via A C Tech sa pamamagitan ni Russell Rebancos. Alam na this! <laughs> Alam na this! Yahoo! Sumakto ang datingan ng Jamliner Bus fifteen ninety-five. Galing sila ng Cubao papuntang Lucena and Dalahican. Alam na this! Alam naman natin yan eh, pag magte-terminal ay sa Araneta or mismong Jamliner Exclusive Terminal. Sa tapat mismo ng JAC Liner Terminal dito po sa Q C. Malapit sa G M A Network Complex. Alam na this! JAC Liner Bus eighty-eight sixty-four Lucena, Cubao, Kamias. Konting pasilip po mga kapuso. Ito na po JAC Liner Bus eighty-nine oh nine biyaheng Lucena, Alabang.
Sinundan ng Jamliner Bus seven two three biyaheng Batangas. Another one, mga kaibigan, mga kapuso, JAC Liner Bus eighty-eight seventy-eight Lucena, Cubao, Kamias. Hello, mga kapuso! L L I, ay, hello mga kapuso! Jamliner Bus seven two three papuntang Batangas, ala eh! Paisanan! Ala eh! Ala eh! Paisanan! Here ye, here ye! Patunayan ang dapat patunayan! Because here it stay together with Alagang Jack. Alam na this! Sa pagkakataon nito, eighty-nine twenty-seven biyaheng Lucena Avenida with Roderick Maaliw and Jonah Chan. Alam naman natin, galing sila sa isang sikat na bus number na biyaheng L R T. At sila komportableng komportable dito po sa bus number eighty-nine twenty-seven. At napag-alam na natin is alam na this. Come on! At sakay na! Radyo na! T V pa! Kortesiya na, disiplina pa! Alagang Jack, alam na this! Happy Sabbath! Happy Sabbath! JAC Liner Bus eighty-nine twenty-seven, Jonah Chan and Roderick Maaliw. Alam na this! Kaya, alam na alam na this! Sakay na! Yahoo!
World-class sneakers ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Ranrel, the widest range of sneakers in different sports and leisure. Pwede na sila tumatanggap ng mga consignments. Basta legit pairs. Ano pang hinihintay ninyo? Tara let's sa Ranrel. Ground floor, Gateway Mall, Cubao, Quezon City.
Hello, what's up? Good morning, happy Sabbath sa inyong lahat. This is the Adventist vlogger Joyan Montilla here at the JAC Liner Bus eighty-nine twenty-seven biyaheng Lucena Avenida. Nandito po tayo sa Santo Tomas, Batangas.
Plural month.
Ang uh, nasakyan ko ay si Jonah Chan featuring Kuya Roderick Maaliw. Ang pamasahe, kasing halaga ng dalawang order ng Siomai Premium. Kung natatandaan ninyo yung siomai, masarap eh. Masarap na siomai. May mga different variants ng siomai. Merong pork siomai, chicken siomai, beef siomai, merong shark's fin. Shark's fin siomai. Mga kaibigan, shark's fin po siomai.
You can learn from your younger brother if you practice football half as much as you play this game.
Sharks, Sharks Fin Siomai po mga kaibigan. So,
That.
I will be uh, this Sabbath morning mga kaibigan, kaya nasa ano po ako, nasa biyahe po ako uh, para makahabol po ako sa Sabbath service here at the San Rafael Seventh-day Adventist Church sa South Central Luzon Conference.
Bro, I'm just gonna do a quick custom job.
Shoutout nga pala kay Pastor Jun Quizon. Yan, pamilya Maaliw, pamilya Chan, and of course, Filipino-Chinese community. At shoutout nga pala kay Kuya Michael Anthony Yovanco, Kalog Nuez T V, Sir Gals Lakwatsiro, and of course, yung mga vloggers natin.
Sorry, I'm just adjust the rim and get Sweet. This car is ridiculous. Alright, this place is actually wasting my time.
And congratulations!
Go on, I'm not playing boring.
Congratulations and best wishes kay Melissa Auman.
Why not? I'm loading him into the Lamar. Okay.
Okay. Um, uh, happy birthday muna tayo.
You ready?
So, uh, mamaya na muna mag-happy birthday. Kaya, kaya nga, uh, para sa inyo, uh, kung maaari, alam naman natin yan.
Let's go.
Uh, ito, i-rate naman natin yan, di ba? Uh, for the honest review for the J A C Liner Bus, eighty-nine twenty-seven. Lucena Avenida po mga kaibigan. Uh, this is my rating is nine. Happy Sabbath, J A C Liner Bus. eighty-nine twenty-seven. With the post-Greg Dairo era. Sa ngayon, Kuya Roderick Maliw and John R. Chan will be there this Sabbath day, mga kaibigan. Uh, for that's all for the J A C Liner Bus eighty-nine twenty-seven. Alam na this! Alagang Jack, alam na this. Hello, happy Sabbath po sa inyong lahat. Haba ng lakad ko from San Pablo Central Terminal to South Central Luzon Conference. Pero okay lang naman. Exercise lang naman.
Ay
What's up mga kaibigan? What's up mga kapuso? Joyan Montilla Vlogs. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa.
Mayroong mas kailangan kasi sa iyo na ikay isa sa una.
Alagang Jack, alam na this. Happy Sabbath!
Ating pinupuri ang Diyos na ang ating iglesia ay May mga kapatid na itinalaga ang Panginoon upang kayo maging kasangkot, katuwang sa banal na gawain ng ating Panginoon. Ang pagkakapili sa inyo bilang elder, mga deacon at deaconesses ng ating iglesia ay isang mataas na pagkakatawag sa inyo. Sa lahat ng mga tungkulin, sa lahat ng mga departamento, kayo ang bukod tangi na inoordinahan. Lahat ng offices, lahat ng officers ay tanging diakono at elder at diakonesa ang ibinubukod o inoordinahan sa isang mataas na pagtawag ng paglilingkod. Ang inyong magiging buhay at gawi ay kakikitaan ng halimbawa bilang mga diakono at mga diakonesa at elder ng ating iglesia. So ngayong tanghali, sa harap ng ating mga kapatid at sa harap ng ating Panginoon, kayo ba ay nangangako na kayo ay magtatapat bilang mga kaanib at bilang mga opisyales na elder at diakono at diakonesa ng ating iglesia? Maraming po salamat. So nais kong tayo ay siguro tayo ba? Siguro tayo dito sa likod para kayo ay magka, magkatuwang. Okay na ba? Sige po, tayo manalangin. Pagkatapos kayo ay manatiling nakatayo, mamaya ating tatawagin din ang iba pang mga opisyal sa iglesia. Tayo ay manalangin. Dakila at mahabagin naming Diyos, amin pong pinupuri kayo sa inyong katapatan, sa inyong kagandahang loob. Inyo pong ipinahintulot ng mga kapatid namin, mga elders, mga diakon at diakonesa, inyo pong itinawag upang ibukod sa inyong banal na gawain dito sa Iglesia ng San Rafael. Dakilang Diyos, salamat po sa inyong kaloob, kung saan ang inyong banal na Espiritu inyo pong ipinahintulot na kami ay kasihan at pagkalooban ng espiritual na kakayahan upang pangasiwaan ang inyong banal na gawain. Narito po, Diyos, ang aming mga kapatid na mga elders, mga diakono at diakonesa na inyo pong tinawag. Ang amin pong dalangin at pagsamo sa iyo, Ama. Inyo nga po silang samahan, pagpalain po ang kanilang sambahayan na kanilang nirerepresentahan. Pakaingatan sila, Diyos, sa lubos na kapanatagan at karunungan. Ipagkaloob sa kanila, Diyos, ang kaalaman ng kanilang paglilingkod, ang kanilang pangangasiwa, ay magiging kasiyahan at kaaliwan ng kanilang puso bilang mga kinatawan ng iglesia. Ang inawang banal na Espiritu, Diyos, ang siyang ibuhos sa kanila, maging sa aming mga kabataan, sa aming mga magulang, ang inyong pong pangunguna ang siya mong ipagkaloob sa amin upang aming maibigay ang aming pinakamabuting paglilingkod, ang pinakamabuting pangangasiwa sa iglesia, sa, sa San Rafael Church, kung saan inyo ipinahintulot na amin pong pangunahan ang aming mga kapatid, ang aming mga magulang, at ang aming mga kabataan. Dakilang Diyos, amin pong hinihiling na inyo rin silang sangkapan ng katalinuhan at karunungan mula sa kanila. Inyo rin po silang tulungan ng Diyos sa kanilang mga sambahayan na kanilang kinakatawanan ay kanilang mapangasiwaan ng Diyos na mayroong katapatan at kabanalan upang kung magkakaroon ng Diyos sa kanilang sambahayan, sa kanilang tahanan kung saan sila naglilingkod, ay patuloy niyo silang pagliwanagin, patuloy mo silang gawing daluyan ng pagpapala, unay sa kanilang tahanan, sa kanilang mga kaibigan at mga kapitbahay, at ganoon din sa aming lokal na iglesia. At ganoon din o Diyos sa mga kapatid na naririto, maging kaaliwan at kasiyahan din ng bawat isa sa amin na aming suportahan, aming idadalangin ang aming mga kapatid, at maging kaisa kami sa patuloy na paglago at pagsulong ng iyong banal na gawain. Salamat po, Ama, na inyo pong pinakinggan at inyo pong tinanggap ang aming pong dalangin at pakiusap alang-alang lahat sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Kayo ay humarap sa ating mga kapatid. Ating pong tinatawagan yung the rest ng iba pang mga church officers, yung iba pong mga office, uh, A Y, Women, Health, and Children, lahat po ng atin pong mga church officers na newly elected ngayong twenty twenty-four. Tayo po ay kasama magtatalaga. At yung ating mga kapatid ay atin pong inanyayahan na sila ay ating idadalangin. Sila ay ating susuportahan, mga kapatid, sa kapagkat sa kanilang paglilingkod. Maaaring ang ating mga leaders kami na mga kasama ninyo ay hindi rin mga perfect, pero ang inyong panalangin, ang inyong pagsuporta sa ating mga kapatid ay lubos natin tinatanggap. Meron pa po ba? <clears throat> Sige po. Um, meron na pa kayong kopya, no? Sige po tayo tumayo. Sa inyo pong harapan ay ating babasahin po ang ating pong litany for dedication to the honor of Jesus, the Son of the living God, our Lord and Savior, to the work of the Holy Spirit, Minister of the Light, we dedicate ourselves. Nababasa po ba ninyo? But whoever would be great among you must be your servant, and whoever would be first among you must be your slave, even as the Son of Man came not to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. We will serve before we seek to be served. To the fulfilling of various duties under the guidance of God's Spirit and for the edification of and leadership of young and old, we consecrate our service.
To set a right example at all times in Christian living in our homes, at our work, and before all with whom we come in contact, we consecrate ourselves. We dedicate our lives in maturity, in faith, for the preaching and teaching of the word, for comfort to those who mourn, for strength to those who are tempted, for help in Christ-like living. Sa inyo mga kapatid, sa atin pong mga congregation, your chosen leaders have promised by the grace of God to faithfully fulfill the duties of the offices to which they have been elected. Will you pledge your support, assistance, and prayers as they work with you in doing Christ's work in the church? We will. Lahat po tayo, sabay-sabay mga kapatid. Grant, O God, that we may say with our lips, we may believe and practice in our hearts and lives. Give us wisdom to share Christ and His love to all we come in contact. And may we worship and serve you here below, that we may worship and dwell with you forever in everlasting joy and peace. We now renew our consecration vows to you sincerely and joyfully yet solemnly. Amen. Tayo po ay manalangin, ating papanalangin ang kabuuan ng ating pong mga church officers. Narito po ang kabuuang opisyales ng Iglesia ng San Rafael na nagtatalaga ng kanilang sarili sa inyong mga kamay bilang inyong mga anak na lalaki at mga babae. Maaari po ba, Ama, ang inyong pong pangangasiwa ng Banal na Espiritu siya pong igawad sa kanila, ipagkaloob sa kanila ang kasiyahan at kaaliwan na patuloy kaming maglilingkod sa iyo, patuloy kaming magtatapat samantalang kami naghihintay sa pagbabalik ng aming Panginoon sa Jesus. Amin pong ipinapakiusap, Ama, na sarili inyong pagpalain sa kanilang mga araw na buhay ng paglilingkod, maging ang gawa ng kanilang mga kamay o Diyos sa inyo pong basbasan. Pagpalain ang kanilang sambahayan, ang kanilang mga ministeryo sa tahanan, maging sa kanilang mga trabaho, O Diyos, ang kanilang mga paghahanap buhay ay iyong pagpalain at kalugdan upang ang kanilang mga makakasalamuha sa kanilang paggawa, maging sa tahanan man o sa labas ng uh, iglesia nito, Diyos, ay makadama na mayroong Diyos na kanilang pinaglilingkurang buhay, makapangyarihan at maibigin. Amin pong dalangin, O Diyos, na patuloy mong sapatan at punuan ang lahat naming mga personal, mga material, mga pinansyal at espiritual na pangangailangan upang patuloy din namin maibigay, O Diyos, ang pinakamabuti naming paglilingkod sa iyo. Gayon din amin pong mapaglingkuran ng may kasiyahan ang Iglesia ng San Rafael, magmula sa mga bata hanggang sa aming mga magulang, Maging kaaliwan namin, O Diyos, na kami maging kasangkapan sa inyong banal na gawain. Pagpalain mo kami sama-sama, Diyos, maging kaaliwan ng bawat isa sa amin na kami nagtatapat sa iyo, samantalang kami maligaya naglilingkod at nasasabik na salubungin ang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Jesus. Salamat po, Ama, sa pagdinig niyo sa aming pong dalangin at mga pakiusap, alang-alang na sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Maraming pong salamat. Congratulations and God bless you all.
Congratulations, officers!
Atin pong tinatawagan ang atin pong uh, song kasama.
Mabuhay kayo hanggang kailan nyo gusto! Yahoo! Yo, what's up? Happy Sabbath po sa inyong lahat. The Adventist Vlogger, we're back at the South Central Luzon Conference. Sa pagkakataon nito, prayer and fasting today. Yun nga lang, wala akong kain today. Yun nga lang, wala na akong madat ng pagkain dito. Alam naman natin yan. Prayer and fasting nga eh, di ba? Kaya nga, kung ano yung prayer and fasting, uh, alamin naman na natin. Sige, congratulations. I-congratulate natin si... Wait, yan. Congratulate natin. Salamat. Congratulate na natin siya. Mga kaibigan, mga kapuso, andito po tayo sa South Central Luzon Conference. Yan, gusto natin batiin si Sir A E, lahat ng staff ng Randrel, Randrel Barber. Shout out nga pala sa Adelaida Store, Pick and Save Minimart, eight one eight Bigasan, JAC Liner, ang S M San Pablo, Men's Business Wear and Men's Casual Wear and Luggage and Bags Department. Shoutout nga pala sa Nike. Shoutout nga pala sa Hokbag. Shoutout nga pala din, din sa Frigo. Shoutout din po sa mga uh, mga nagtaguyod po sa atin, syempre. Commworks S M City San Pablo, Christian Buenaflor. At sa nasakyan ko, JAC Liner Bus eighty-nine twenty-seven, Kuya Roderick Maaliw and Jonor Chan. Thank you, thank you very much. At um, kabuuan po ng aking vlog. At syempre, yung State of the Vlogger address natin. Yan, malalaman na yan natin. For, but for now, JAC Liner today, Sabbath special mga kapuso, mga kaibigan. Eto na, mga kaibigan. Yo, mga kaibigan, ako pala, Joy Ann Montilla, the Adventist Vlogger. Nasakay ako ng JAC Liner. Nagsimba ako dito sa South Central Luzon Conference. Member po ako ng San Rafael Seventh-day Adventist Church. Nandito ako sa San Pablo. Pero uuwi na ako ng sa Imsim, Calamba, Laguna. Alam na this, alam na this. Babatiin ko na muna si Kuya Gil Baisa.
JAC Liner Bus one nine eight, Kuya Marinol Osasya, Jomar Talabong, Marvin Malyari, Kuya Ray Villanueva, JAC Liner Bus eighty-nine oh four, Obrero Pilipino, JAC Liner Chapter led by President Kuya Romeo Alonsagay, Vice President Kuya Edelberto Ebalar, and Secretary Kuya Joseph Ebalde. Yo, what's up? Yung mga nagsisimba dito, sa shoutout mo na sa mga nagsisimba, ang mga visitors dito po sa San Rafael Seventh-day Adventist Church. Ito na. This is Joy Ann Montilla, the Adventist Vlogger. Si Pastor June Quizon. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa, alagang Jack, alam na dis. Nandito po ako sa San Rafael Adventist Church. Alagang Jack, alam na dis. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa. Happy, happy Sabbath, happy, happy Sabbath, happy na Sabat pa, happy na Sabat pa, happy na Sabat pa. Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa, alagang Jack, alam na dis. Happy na Sabat pa. Yahoo! Yahoo! Thank you. Hello, happy Sabbath po sa inyong lahat. Mukbang tayo. Binigyan po, binigyan ako ni Wayniel Credo ng masarap na spaghetti, courtesy of Credo family. Ito.
Anak ni Ma'am Wen.
Unang subo para kay Kuya Marinol Osasya, si Jomar Talabong, Kuya Roderick Maaliw, Jonor Chan, Marvin Malyari, Kuya Ray Villanueva, at syempre, at syempre si Kuya Edgar Fortaleza, si Kuya Odong Latonero,
Yung gano'ng kalayo kita. Dili ka dyan nakis.
Tukin si Nene,
Luisito Santos, Kuya Olan Bola, Kuya Orly Trinidad, Ate eh, Ate Maris Umali, and Miss Lay Alvis. Let's go!
Titig na titig si Ate Ire. Ta, nagpipicture.
Rapsa! Hanggang dyan lang muna tayo ah. Kain muna ako pero off air muna. Thank you! Radyo na, T V pa, kortesiya na, disiplina pa, alagang Jack, alam na dis. Happy Sabbath! Yahoo!
Cellphone ba ang hanap ninyo? Tara let's sa Commworks! Realme, Huawei, Samsung, Oppo, Honor and Vivo. Narito ang mga wide range ng mga produkto na kanilang mabibili sa presyong abot kaya. Only here at Commworks. Commworks, located at second floor, S M City, San Pablo, malapit sa South Central Luzon Conference at San Pablo Central Terminal. See you there at Commworks.
Shout out sa Bizarra family.
Yes, yes.
Nagpapa-shout out sa akin ha. Panood yung ano ko. Video ko. Shout out sa Bizarra family.
Tara, tara.
Magbigay naman yan eh.
Maraming, maraming salamat po.
Thank you.
Ano po kayo, I P I po, doon po sa kain, oh, sa ilalim. I P I na po.
Okay lang ba kayo? Sa inyong pangangailangan, kailangan ninyo ng jersey? Tara let's, ano pang hinihintay ninyo? Magpatahi kayo ng inyong mga jerseys, mapa basketball man, volleyball, o di kaya P E uniforms dito po sa One Point Sportswear. Matatagpuan sa General Malvar Avenue, Barangay four, Santo Tomas City, Batangas. Customized full sublimation, mga kaibigan. T-shirt, short volleyball jersey, t-shirt printing, rider's jacket. Matatagpuan ninyo sa facebook dot com slash one point sportswear or one point sportswear for four at gmail dot com. Ano pang hinihintay ninyo? Tara, let's at magpatahi na dito po sa One Point Sportswear. Hello sa inyong lahat. Ako po si Joy Ann Montilla. Please follow Joy Ann Montilla on Facebook and of course, Joy Ann Montilla Vlogs on YouTube channel and of course, TikTok, Joy Ann Montilla Vlogs. Alongside, makakasama ko, JAC Liner Boss eighty-nine eleven, Mauban, Cubao, Kamias. With Kuya Mexon Esternon and Alvin Verso. Maraming salamat po!